Pera ng kumpanya naipatalo sa online sabong, kolektor arestado. Naritong NEWSCOOP ni Christine Belen.
Kalaboso ang isang money collector matapos magpanggap na hinold up ang kanyang nakolektang pera sa paniningil sa Mulanay, Quezon. Kinilala lamang sa pangalang alias Jason ang sospek. Ayon sa otoridad, nagtungo ang sospek na si alias Jason sa Mulanay Municipal Police Station at nagreklamo na siya umano ay na-hold up, subalit nakitaan siya ng paiba-ibang pahayag. Sa huli ay inamin din ng sospek na intensyon niyang itago ang nasabing collection money na nagkakahalaga ng mahigit 166,000 pesos. Samantala, na-recover sa sospek ang bag na naglalaman ng transaction documents at pera na nagkakahalaga lamang ng 42,000 pesos. Nasa kustodiya na ng mga pulis ang sospek na nahaharap sa kasong qualified theft. At iyan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.